Kuya po sila, kamusta po yung mga kanila natin bulaklak? laklak Marami na po ba natin? Wala na pa po masyado, pero okay naman po. May mga customer na po pumupunta. Ano po ba? Inasya po ba natin? Mas dadami pa mamaya eh. o hanggang bukas? Dadami pa po yan hanggang bukas. Lalo na po hanggang ados. Ano ba yung ano? Kumara, uh, pupunta ako sa puntad ng mabulang ko o sa lola at lolo ko. Ano yung masasuggest po sa akin mabili yung bulaklak para sa kanila? Ito po yung puti. Ito ano? po, yung mas mabili sa amin. Saka ito po po yung mas mabiling mabenta sa amin, mas mabili pong pinipili. Ano po yung tawag dyan? White Rose po yung tawag dito. Ito po Orchids. Orchids? Magkano yung Orchids dyan? 40 po. 40 po. 40, 40. Pag tinawaran po, 300. Hanggang sa may mabili po. Tapos, ano po yung mga parang po? Ano yun, yung mga tawag dito? ba tawag dyan? Ay, yung mga nakabaso-baso po. Ito po, 200 po yan. Ito tag 100 po. Ang tanging mabenta po yung ngayon. Lahat naman po siya mabenta pero mas pinipili po yung orchid. Uh, ito po. Tapos ito po, 100. Ito po, 300 yung naka-basket. Uh, okay. tapos yung... Iba po yung kandila, kandila, kandila po, yun po sa taas. 100, 50, 180, 150, 30, tapos 40 po. Ito rin po, 30. Siguro sila lang pag mas mahal pa ito kung para alas ito, ganun pa rin. Same mm -hmm. lang naman po lang kung bilang bago. Walang bilang bago. Mas tumaas lang po yung bulaklak. Yung presyo ng bulaklak sa binibilhan ko <laughs> dapat. Pati yung pagtingin, wala din pinagbago. <laughs> ano mo pa ang pangalan po dito? Chacha po. Chacha. Isguera. Isguera. Yes po. Maraming salamat. po.